Hello guys, Geotech Official, nagbabalik na naman para sa isang video sa ating YouTube channel, no? So ngayon guys, nakikita nyo, no, meron tayong pinipintaran na speaker na D15 na 850 watts na crown to, na old model na. So yan, single magnet lang, no? Gantong model is crown ito. So yun guys, nakikita nyo na pinipintaran ko siya. I-treatment natin para kumapal at tumibay ang ating cone, ang tinatawag nilang diaphragm ng speaker na to. Tinitreatment ko siya gamit ang pinturang ito. So yun guys, Davies Aqua Gloss It na elastomeric din to guys. Water based, quick dry enamel siya, no? So glossy. Then maganda nito is kakapal yung cone natin, titibay. Kahit mabasa is laban siya sa tubig, no? Kahit na magkaroon ng problema mabasa to, ay hindi siya tatabla ng tubig yung pinaka-cone niya. Ngayon guys, nagpintura din ako ng aking ginawang bagong box na MCB. So yan, ito pala ay meron na siyang na semento na may elastomeric paint din na kulay black at stick glue, glue, stick well, no? So nilagyan ko na siya, pininturahan ko na din, no? Ayan. So ito, i-demo ko din to, kung paano ko ba ginawa to, gamit lang isang plywood, no? D18 na subwoofer speaker ang ilalagay ko dito. 1,200 watts. Isang plywood na nakonsumo ko nito guys, ano? So yan, kung paano ko ba ginawa to, ganyan lang, simple lang. Yan. So ginamit ko na siya ng itong yan, pinipintura natin sa ating speaker. Yan. Yan din guys, re-repaint ko din siya. Mga MCB ko, re-repair ko siya, re-repaint. Yan. So ngayon dito sa ating speaker, para maging maganda ang texture, ganito gawin natin guys, ano? Pag magpipintura tayo, igaganyan natin. Yan. Gagawin natin siyang textured itong speaker natin. Para siyang magiging mukhang fiber pag ganyan. <laughs> Ganito ginawa natin. Yan. So naisipan ko siyang pinturahan kasi guys, Magiging tag-ulan na, lalamig ang klima. At ang mga cone natin, lumalambot ang cone natin eh. Pag malamig ang panahon, yung mga cone ng speaker natin ay humihina, lumalambot. Ngayon, ito-treatment ko to kasi para laban siya sa anumang panahon. Huwag kayo mag-alala, pati itong pinaka edge niya, tinatawag na pinaka damper. Pwede natin pintura kasi elastomeric to guys. Semi rubberized ang itong pintura na to. At pwede siyang pintura sa mga cone at edge ng ating speaker, no? So yan. So mapapansin nyo guys, para na siyang fiber, no? Ang ganda ng texture niya. Mapagkakamalan siyang textured paint o tinatawag na fiber dahil sa pagkaka-texture niya. Yan. So yan guys, di ba? Napakaganda ng quality ng pagkakadali natin. Yan. So yun guys, buhusan niyo ng tubig niya guys, hindi na yan mababasa. Kasi ano na siya, pinintahan na natin siya ng elastomeric paint, no? Textured at tinextured natin. Yan, no? So napakagandang tignan guys kasi para siyang fiber, no? So yun guys, ulitin ko itong binili kong yan. Elastomeric to guys, kaso nga lang hindi na lang nilagay. Pero tinanong ko yung binilang ko is elastomeric din daw to. Yan. Tandaan niya, 8 Davis, Aqua Gloss It, water base, quick dry enamel. So nasa 200 plus lang to guys, 220 itong bili ko nito. Napakaganda, napaka, yan. Ang lakas kumapit sa kamay. Hindi siya basta-basta natatanggal, ano? Napakaganda nitong pintura na to pa sa ating mga speaker pag magti-treatment tayo. So yun guys, ay susunod ko na lang itong mga speaker na to at i-repaint ko siya, no? So ito tapos na guys, pinapatuyo ko na lang. So hanggang dito lang guys ang tip ko, tungkol lang naman sa pag treatment sa ating speaker ko, no? Huwag tayong gumamit ng epoxy guys kasi tumitigas yung cone. Nagkakaproblema kasi ang tunog nyo, nag-iiba ang tunog sa subwoofer natin. Nagiging na siyang instrumental dahil sa sobrang tigas na ng cone. Hindi na nagpe-flex yung, hindi na nagva-vibrate ang ating cone dahil sa sobrang tigas. May nakita kasi ako nag-vlog na ginamitan ng epoxy. Itong AMB epoxy na tinitimpla. Yun, tigas. <laughs> So yan guys, hanggang dito na lang guys. Thank you po sa panonood. Geotech Official nagbabalik para sa YouTube, sa ating YouTube channel. Thank you.